Ginulat ng sikat na aktres na si Bea Alonzo ang kanyang mga tagahanga sa social media matapos niyang ibahagi ang bago at fresh look sa kanyang Instagram account. Sa litrato, masisilayan si Bea na nakasuot ng simpleng all-white outfit na lalo pang nagpalutang sa kanyang short hairstyle. Naglagay lamang si Bea ng simpleng itim na puso bilang caption ng kanyang post, ngunit hindi ito nakapigil sa mga netizen na magbigay ng kani-kanilang reaksyon at papuri. Isa sa mga celebrity na napa-comment ay si Anne Curtis na nagbigay ng papuri sa aktres, “Pretty.” Marami pang mga komento ang bumuhos sa post ni Bea, mula sa kanyang mga fans at followers. Ilan sa mga komento ay nagsasabing, “Beautiful, love it, D. Ehe, at Gandara our Captain Queen." Masasabing ang simpleng pagpapakita ng bagong hairstyle at outfit ni Bea ay patunay ng kanyang natatanging kagandahan na hinahangaan ng marami.